Samantala, halos 300 pamilya ang nananatili sa evacuation center matapos masunugan sa Gate 1 Parola Complex sa Tondo, Maynila kahapon. Alamin natin ang kanilang lagay mula kay Bam Alegre. Bam, kumusta na riyan?
Maris, tatlo ngayon nasawi dahil sa sunog dito sa may malapit sa Parola Compound. At dahil dyan, mahigit 200 pamilya ang nagpalipas ng gabi dito sa Delpan Sports Complex sa Tondo, Maynila. Sa tala ng mga otoridad, may 292 na pamilya ang narito ngayon sa evacuation center para pansamantalang manuluyan matapos lamunin ng apoy ang kanilang mga tahanan at mga kagamitan. Sa mga naapektuhang pamilya sa sunog, 111 ang nagmamayari sa bahay. 92 ang umuupa at 29 nakikihati. Pagkain at tubig ang pangunahing kinakailangan ngayon ng mga nasunugan. Maliban dyan, problema rin ang malinis na palikuran dahil iisa lang ang pinaghahatian nilang lahat dito. Pasado alas 2 ng hapon, sumiklab ang apoy at bandang alas 5 pa ng hapon bago idineklara ang fire out. Hindi pa natutukoy ang sanhi ng sunog, natay ang 5 milyong piso ang halaga ng pinsala. Pero wala raw kapalit na halaga ang tatlong sinawing palad na hindi nakaligtas matapos matrap sa third floor ng isang bahay. Kabilang narito ang 2 taong gulang na si Teresita Franco at ang kanyang tiyahin na si Annabel Cuna. Nasawi rin ang ginang na si Hedelita Beldoro.
Nalaman ko sa mga kasama ko na driver, pare, umuwi ka na. Nasusunog na yung bahay na inupahan niyo. <gasps> Naiyak ako. Dahil yung asawa ko nasunog.
Maris, sa ngayon wala pa rito yung labi ng mga tatlong nasawi, pero bago sila ihatid sa kanilang huling hantungan, eh, planong iburol muna sila dito sa mismong evacuation center. Yan ang latest dito sa Delpan Sports Complex sa Maynila. Maris?
Bam, para dun sa mga nasunugan, no, baka hindi lang nila alam, sinabi ng DSWD-NCR na maaari silang humingi ng tulong pinansyal para sa mga, yun nga, namatayan. Maraming salamat sa iyo, Bam Alegre.